Ay ate, magandang magandang umaga.
Kaya ba nagbibideo ka?
Nag-vlog ako te, 50 years na akong vlogger. Ngayon te, ipopromote kita. Pakita mo sa akin lahat ng tinitinda mo dyan. Sobrang dami ng followers ko ngayon. Pag ina-upload ko to, mag-trending na talaga. Ano to, pre? Puro to, fresh? Ano pa mga tinitinda mo ate? Ano, hopyang ano to, anong flavor?
Sibuyas.
Sibuyas, walang hopyang kangkong. Ito magkano to? Uy, namulog oh. Oh, balatan mo tapos titikman ko. Yung itlog mo, masarap yung timpla. Eh, baka meron ka kasabihan gaya ng iba.
Para sa mga kabataan dyan, huwag muna kayo mag-aasawa.
Daw.
Mag-aral muna kayo. Huwag muna puro landi. Mahirap ang buhay. Mahal ang bigas.
Tignan ko lang kung ano yung tsura. Buksan mo te. Okay lang tikman ko. Grabe, so tasty. Iba na dyan, tropa. Oh, lumpis, oh, 20. Ano nga ate, anong flavor? Tingnan ko lang.
Buksan ko.
Na masarap. Siyempre, pupuntahan ka nila. Hindi na ako magbabayad, okay lang. Itlog ko, uwi ko to.
Ang dami mong kinain.
Ha?
Ang dami mong kinain.
Hindi, i-upload ko naman to. Para kay tatay.
Uy!
Salamat, salamat ate.
Uy, bayad mo!
Na! <laughs> Grabe oh. Alam tayo diskarte dito, ang bihira. Ayun oh. Eska lang lagi papagawa nyo ng salamin, tropa. Ayan ah. Sa Emerald Circle, Avenida, sa may Quiapo. Dito ay mapagawa ng salamin. Kung luma na salamin nyo, sira na. Mura lang dito sa may Carriedo, Quiapo. Sa may Emerald, sa may Green na Building ha. Pupuntahan nyo lagi, tropa, doon papagawa ng salamin ha.
Lalakad lang tayo.
Ay kuya, ito. Kuya, baka may barya ka dyan kuya, kahit konti lang. Okay, konti lang, kahit konti. Barya lang. Oh, salamat kuya. Yun, tres oh. Kuya, nagbigay si Kuya Antonio, eh, baka kahit magkano lang. Ayun, mag-usa ka na kuya, kahit magkano lang.
Ito lang ano.
Oh, 50. <laughs> Diba? Kuya, nagbigay na sila Kuya Antonio saka si Kuya Marco. Baka may konti lang kuya. Kahit magkano lang. Magkano to kuya?
25.
Salamat kuya. Salamat kuya, wala akong masabi. <laughs> Ang dami oh. Ano na, 50, 53. 53. Oh, ate. Ay ate, magandang magandang umaga.
Ano yan? Ba't nagbibideo ka?
Ha? Hindi, nag-vlog ako te. Ay, kilala ko na mga yun oh, sa dulo. Sa may ano, maraming manok doon, may parkingan ng manok.
Hmm.
Ano ko te, nagba-vlog ako. 50 years na akong vlogger. Ngayon te, ipopromote kita. Pakita mo sa akin lahat ng tinitinda mo dyan, kung anong anong klase yan. Ngayon, pag in-upload ko to te, 20 years na ako nagba-vlog eh.
Hmm.
20 years, 50 years, ano na, ganun na ako noon.
Hmm.
50 years na ako nagba-vlog, yun, 50 years na ako ngayon. Sobrang dami ng followers ko ngayon. Pag in-upload ko to, mag-trending na talaga ate. Araw-araw ka nandito ate.
Oo.
Ano oras ka nagsisimula?
Alas 6 hanggang ano, hanggang 6 to 6.
Alas 6, 6 to 6. Alas 6 ng umaga, alas 6 ng hapon.
Mm. Gabi.
Ano ba tinitinda mo te? Kasi pupromote kita para maraming bumili sa'yo.
Buko.
Buko?
Buko.
Ano to, pre? Puro to, fresh?
Oo naman, fresh yan.
Galing sa cow? Ng cow? Hindi naman.
Hindi.
Saan galing to?
Ginagawa yan, syempre.
Ginagawa? Ano pa mga tinitinda mo ate? Ano pa? Ano to? Ano to? Ano to?
Burger, hopya.
Burger? Hopia. Hopia ano to? Anong flavor?
Sibuyas.
Sibuyas? Walang hopyang kangkong?
Walang ganun. Saan ka nakakita ng ganun?
Walang hopyang okra. Wala bang hopyang... Ay, hopyang sibuyas lang talaga. Kala ko meron hopyang ano eh, kangkong eh. Ano pa? Candy. Ito magkano to? Uy, namulog oh. Ate.
Nalaglag mo pa.
Eh, pasensya ka na ate. Pero, kasi nag-vlog nga ako. Ngayon, balatan mo na ate. Kasi may pamahiin kami. Swertehin ka. Ang kapalit niya, swertehin ka. Balatan mo siya. Balatan mo siya. Balatan mo na siya. O, balatan mo.
Balatan ko.
Tapos, titikman ko para ipopromote kita kung yung itlog mo, masarap yung timpla.
Sigurado ka ba balatan ko?
O, balatan mo na. Balatan mo na ate.
Dumi pa naman ang kamay ko.
Te, matanong ko lang, ilang taon ka na ate?
17.
17. Te, gaya ng tinatanong ng karamihan, te. Ate, gaya ng tinatanong karamihan, may jowa ka, wala?
Asawa.
Ha?
Asawa.
Ay, may asawa ka na?
Meron.
O, tropa. Ba't ka nagtitinda, ate?
Oh. Siyempre, para sa pamilya.
Para sa pamilya, para...
Para buhayin sila.
O, para buhayin sila. O, te, baka meron ka kasabihan gaya ng iba.
Para sa mga kabataan dyan, huwag muna kayo mag-aasawa.
O, wag mo daw.
<laughs> Mag-aral muna kayo.
O, mag-aaral daw muna kayo mga kabataan, ha? Di ba? Kwento-kwento lang, sabi, kwento-kwento ko lang tapos ano, kakain kang pagkain. <laughs> Dadaanin mo naman sa kwento. Ang galing ng ano mo, kasabihan mo.
Ganun talaga.
Ulit, ulit. Ano kasabihan mo ulit?
Para sa mga kabataan dyan, mag-aral muna kayo. Huwag muna puro lande. Mahirap ang buhay. Mahal ang bigas.
O, narinig nyo, ha? Mahirap ang buhay. Mahirap ang bigas. Huwag muna kayo puro lande, di ba? Boka-boka lang para makahingi ng pagkain, di ba? Ate, magkano ganito mo?
25.
25? Ngayon, tignan ko lang kung ano yung tsura. Buksan mo, te.
Saan ko?
O, butin tingnan mo lang kung ano yung tsura. Huwag ka mag-alala, te. Ano naman ako, nag-vlog ako, marami. Gusto mo? Okay lang tikman ko? Para sasabihin ko sa mga tao kung anong lasa.
Tikman?
Okay lang? Okay lang?
Sige, andyan na, nabuksan na eh.
Okay lang?
Sige.
Babayaan ko naman, babayaan ko. Tikman ko ha. Grabe, so tasty.
Ang sarap.
Oy, tropa. Oh, so refreshing. Grabe, sarap ah. May barya dyan, tropa? Oh, barya, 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 di ba? Barya, barya, inabot ah. Oh, wait lang ah. Wait lang ah. Oh, 5 piso, oh, 20. <laughs> Salamat, tropa ha. Oh, wait lang, tandaan mo na, tropa. Huwag mo muna alis. Mag-adid ka. <laughs> Salamat, tropa. Tropa, 20 ah. Ah, salamat, tropa. Salamat, salamat. <laughs> Oh, di ba? Diskarte lang, di ba? Eh, ang sarap ng buko mo.
Sarap talaga yan.
Magkano yung ganito?
25.
25. Araw-araw ka lang dito. Anong lugar pala ito, te?
Congressional Avenue Extension.
Congressional Avenue Extension. Oh, tropa, Congressional Avenue Extension. Puntahan nyo na si ano. Puntahan nyo na si ate. Ano pangalan mo ulit, ate?
Jennifer.
Jennifer. Oh, si ate Jennifer, puntahan nyo na. Oh, ako nga yun. Oh, puntahan nyo na si ate Jennifer, ha. Grabe, so refreshing! <laughs> Ang lamig sa lalamunan, grabe. Ate, ito, magkano to?
30.
30? Ay, buksan mo nga ate, anong flavor? Tingnan ko lang.
Buksan ko.
Oh, buksan mo kung anong flavor. Kasi bawal ako sa mga ano eh, yung mga mapupulang kulay eh.
Sabi ka naman.
Oh, wala naman, 'di ba? 'Di ba? Wala naman. Titikman ko lang ha. Titikman ko lang kung anong lasa, papatingin ko lang. Para ano, food testing ko lang kung anong lasa. Ngayon sabihin ko sa mga followers ko na masarap. Siyempre pupuntahan ka nila. Grabe. Ang sarap, grabe. Oh, ropa, ang ganda. Sarap, grabe. Grabe, grabe, sarap oh. Oh. Grabe. Shout out, shout out, shout out, shout out. Grabe, sarap. Oh, puntahan nyo na si Ate Jennifer. Ah? Hindi, seryoso, pasensya ka na ate. Hindi, kaya ako tinitikman yung mga pagkain mo. Siyempre, para titikman ko kung talagang legit na masarap. Masarap talaga, tropa. Puntahan nyo na si Ate Jennifer, ha. Busog na busog na ako. Hindi, ano, joke lang, joke lang, joke lang. Ano, te, salamat dito, te, ha. Ano, pag hindi na ako magbabayad, okay lang. Durog-durog na itlog ko. Uwi ko to.
Ang dami mong kinain.
Ha?
Ang dami mong kinain.
Hindi, i-upload ko naman to, tutulungan kita. Tulungan mo rin ako, magtulungan tayo. Nagugutom mo, siyempre pakainin mo ako. Hindi, hindi. Pagod pala ako. Pagod, pagod ako. Ngayon, pag na-upload ko to, maraming bibili sa'yo, pupuntahan ka, pila-pila dyan, no? Parang ano yan, no? Pila ng ayuda. Sa pila ng ayuda sa mga gobyerno. Dito, pila-pila yan dyan, no? Ano, hindi na magbabayad, upload mo to, ate, ha? Ha? Para kay tatay. Ah, ano ko na to, ha? Sama ko na to, ha? Salamat, salamat, ate.
Hoy, bayad mo!
Na! <laughs>